Hello guys, good morning. For today's video, gusto ko lang pong i-flex ang aking mga pananim sa likod ng bahay ko. Meron po akong tanim na pinya, saka yung sinasabing tanglad, tapos yung luyang pula, at saka yung ampalaya. So, eto po, ang ginawa ko sa pinya ay, ayan po. Nilagay ko lang po siya sa mga sako ng bigas. So, sayang naman kasi na imbis na itapon yung sako ng bigas, so napakinabangan natin. Nilagyan natin ng lupa, tapos tinaniman natin ng pinya. Ano to eh, yung malalaking pinya, yung Hawaii. Tapos, eto, yung luyang pula, nakatanim sa sako ng semento. Tsaka ito naman yung tanglad, bagong tanim. Tsaka ito rin na luyang pula, bagong tanim din siya. So yan, pag may nakuha akong mga gulay na pwedeng itanim, diyan ko tinatanim, pagtataniman ko pa rin yan. Tsaka itong styro na wala nang gamit. Tsaka yung mga nilagyan ng pintura. So magagamit natin yan, magagamit din natin yan sa pagtatanim ng mga gulay, pwede pagtaniman. Yan, nakaabang na sila eh. Yan, tsaka ito pa. So, andito tayo, dito naman, nandito yung ating gulay na bagong tanim. So, ayan. Mustasa. Ayan. Maliliit pa sila kasi ano po sila, bagong pananim po sila. So, lagyan natin ng harang para hindi tinutukan ng mga manok. O, ito pa yung sinasabi kong tanglad. Tapos, ito naman yung ampalaya. Ayan. So, kalaunan magbunga na rin yan. Tsaka ito pa yung isang pinya. So, ayan guys. Ito pa yung sinasabi kong baka pang tanim na luya na pula. Ayan. Ito. Ito pa. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. So, ang lupa ko dyan mga guys, ito yung pang-abono niya. Yung mga dahon ng akasya, o iba't ibang ng dahon. Tinutunaw ko siya para pang-abono sa lupa. So, yan na muna guys. Thank you for watching and ingat po kayo lagi.